What's up guys? Good day sa inyong lahat and welcome back to Entongs World Channel. So ngayong araw, papakita natin yung sitwasyon dito sa ating farm kapag malakas yung ulan. Tapos pakita natin kung ano yung sitwasyon dun sa likod kasi para makita rin ninyo kung gaano ba kahirap kapag ganitong rainy season yung pag-aalaga ng mga livestock. So tara, pakita natin. At ayan guys, no, nandito tayo sa harap ng bahay. Kung mapapansin ninyo, medyo humina na ngayong ulan. Kanina kasi talagang may buhos ng ulan, napakalakas. So nung nagpakain tayo kaninang umaga, medyo pahirapan. So sa ngayon, papakita natin yung sitwasyon dun sa likod ng bahay. So kapag ganitong maulan, syempre hindi tayo makapagkuha ng mga damo dun sa likod. Minsan sinasapalar natin kung kaya bang pumunta or manguha ng kampay. So mas mahirap kasi kapag meron kayong mga alagang ruminants. So yung ruminants, syempre alam naman natin na damo yung kinakain. At saka sa ngayon kasi hindi tayo nakapag-stock ng corn silage natin. So nabisi tayo sa work, kaya hindi rin tayo nakabili dun sa farm nila Sir Roger. So ayan no, ayan yung likod natin. Dito nakalagay yung mga alaga nating manok. Dito yung mga kambing, andito yung mga aso. Ayan, halo-halo sila rito. So dito sa area na to, yun yung project natin last vlog na gagawa tayo ng range area para sa ating mga alagang tsabo. So ang nangyari nga, biglang buhos ng ulan kaya hindi natin natapos. Pero pakita ko pa rin yung update. So ayan oh, yung ginagawa natin last vlog. Hindi nga natin natapos kaagad kasi yung sitwasyon dito sa probinsya eh, umulan na naman, sabi nila tapos na yung habagat. So ayan oh, ganito yung gagawin natin dyan. Ito yung mga lumang yero nakuha natin dun sa lola ko. So may mga nakatambak siyang yero dun na luma. Yung mga maninipis lang to. Kaya ginamit na lang din natin siya pangharang. Ang purpose naman nito kasi, di ba nga pag nag-free range tayo ng mga alaga nating manok, yung mga tandang kasi medyo matatapang yung mga yan. So may possibility na makikipag-away sila dun sa mga nakawalang Rhode Island natin na tandang. So para maiwasan, ganito yung design na ginawa natin. Same lang din sa mga nag-aalaga ng Texas. So sa ibang farm, ganito yung ginagawa nila sa mga naka-free range nilang manok. Tsaka para ano na rin, safe na rin yung mga alaga nating manok just in case man na i-free range natin sila kasi yung mga aso, di ba, kapag net lang ito, ang mangyayari dyan is may posibilidad na sisirain lang nila yung net. So yan, di pa natin natapos. Magpapako pa tayo ng Ng yero dito. Tapos, ayan, sa harapan, maglalagay tayo ng pinakapinto niya rito. Tapos yung net natin, range net, dumating na nga rin. Ayan, ganyan siya kataas, oh. Tingnan nyo yung kawayan. Ayan, ganyan kataas. Para sure na hindi makapasok yung ibang manok. Tapos itong suha dito, titriman natin. Kasi ang plano pa natin dito, maglalagay tayo ng pagsasabitan natin ng mga paso dito. Tatanim tayo ng mga gulay-gulay at saka halaman. So para magandang tignan din. Ayan, punta na tayo dun sa mga alaga natin manok at kambing. Ayan. Sa mga kambing kasi, itong mga bago nating kambing na nanggaling dun nga sa kabilang lote. So pinaalaga natin yung isa nun yung may anak. Hindi sila sanay kumain ng mga tanim nating damo, mga setaria. So kaya ganyan, natambak lang. Hindi lang masyadong pinapansin. Unlike dito sa mga ano natin, sa mga hybrid natin, ayan o, hanggang ngayon kumakain pa rin sila. Pero kapag ganitong maulan at wala kayong maipapakain, kapag sobrang hirap talagang lumabas ng farm para manguha ng kumpay, ang best advice dyan is yung unang-una nga, yung may stock kayo ng silage. So kapag ganyan maulan, bubuksan nyo na lang. Like itong mga to, hindi lang kasi natin paripilan eh, nakatambak dito, ayan. Pwede kayong magpakain nun. Tapos kapag wala namang kayong silage, ang best advice dyan kapag ruminants yung mga alaga nyo, bili kayo nung brand na ano, alam nyo hindi magbo-bloat yung mga alaga nyong kambing. Kasi yung iba, kahit pure na pellets yung pinapakain nila, yung pang ruminants talaga, pang mga small ruminants like yung kambing, maganda siya kasi hindi sila nagbo-bloat kahit mapasobra yung pakain nyo sa mga kambing nyo. Para at least kahit papaano hindi sila magutom. Yan o. Yung iba naman, ginagawa nila, nagpapakain sila ng mga pagkain ng manok like yung Integra 2, ganyan, binabasin nila. Pero kasi yung iba, ang sabi naman nila kapag nagpakain nga ng gano'n, may possibility na mag-bloat yung mga alaga ng kambing kasi hindi naman talaga siya applicable or naka-design para ipakain sa mga kambing. So yun yung pagkakaalam ko kasi meron mga talagang nagpapakain nun sa ibang farm. So ayun, update sa mga ano natin ng kambing. Ayan pa sila. Lakas kasing ulan kaninang umaga. Ayan oh. Tignan nyo naman oh. Basang-basa. Tapos tong isang inahin natin, ayan to. Ito pinakain na lang din natin ang feeds na available dyan. Kasi nga wala tayong maibigay. So ganyan kahirap yung pag-aalaga ng kambing during rainy season. Kaya much better kapag mag-alaga kayo ito, naka-ready kayo ka talaga. So tayo hindi tayo nakapag-prepare, hindi tayo nakabili ng silage kasi busy tayo. So ayan, nga nga. Dito naman sa mga alaga nating manok, wala tayong problema rito kasi nga available naman yung feeds sa ano, sa poultry supply. So ayan, sundan natin yung ilaw para mapakita natin. Ayan. Ayan sila guys. Ito yung ating benjarong, oh. Naglilimlim talaga yung inahin. Hindi lang masyadong kita, pero lalagyan natin ng flash para ano, para makita niyo. Di pa kasi tayo nakakabili ng ano eh, ng flash para dito sa action cam. Ayan oh, naglilimlim oh. Ayan siya. Tapos yung ating matted, ayan oh. So ganyan lang sitwasyon dito sa mga alaga nating manok. Since di pa naman natin nalilipat yung cage sila kasi may itlog pa oh. Ayaw nating mabulabog, sayang naman. Lalong-lalo tong manok natin na to is benjarong. Ayan oh. Ayaw nating ano, ayaw nating masayang. Naglilimlim na oh. 'Di ba? So ganyan lang kapag nag-aalaga kayo ng manok, medyo mas madali siyang i-maintain, 'di ba? Dito pa yung mga bibi natin. Ito mga bibi, wala namang problema kasi sanay naman yan sa lamig. Ayan. Ayan yung sitwasyon dito. Ibang kulungan nandun. Pero may ano na kami dito, may plano na kami ni Erpat. Ito kasing lumang bahay ng mga manok na to. Di, baka tanggalin na namin kasi ayan, natutumba na rin oh. Tapos yung hilera na yun nakadikit sa pader, yun na lang yung magiging mga kulungan ng alaga natin. Para just in case na magpakain man tayo ng oh, yung mga kambing natin nakikikain na rin sa feeds. Actually guys, yung ano, yung feeds na tawag dito, yung feeds na pangmanok, pwede naman talaga yon. Yun nga lang, wag nyo silang sosobran sa pagpapakain nun kasi hindi naman sila design talaga para sa mga alagang ruminants. So yun lang. Bago natin tapusin tong video natin, pakita pa natin yung iba nating alaga. Sa mga bibi naman walang problema oh. Mas gusto nga nila yung ganyang umuulan eh. Ayan. Sa ibang mga ducklings, ayan, ang dami na nila oh guys. Sa mga gustong bumili ng bibi, may mga available tayo rito. So kung gusto niyo lang bumili, mag-PM lang kayo sa Facebook page natin, Entongs World. Andun yung ano, yung ibang post natin para updated din kayo kung ano yung mga binebenta natin kasi minsan nagpo-post ako dun eh. Sa mga hindi ko naman nare-replyan, siguro busy lang ako that time, pero binabalikan ko naman para maano, masagot yung mga tanong nila. At yan lang muna ang update sa ating vlog for today. Sa mga nanood, thank you very much. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please like, share, comment, and subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel. And hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga next upload videos. See you guys next time and ingat po lagi. God bless. Bye-bye.